Dahil napamahal na ang bakulaw sa prinsesa, kaya naman sinuyo niya ulit ang prinsesa. Pero ayaw niya na sa palasyo kasi di na niya kaya ang pangingialam ng reyna. Kaya humanap sila ng ibang palasyo at doon nanirahan kasama ang kanilang mga supling. Masayang masaya sila kaso may problema dahil nalaman niya na ang bakulaw pala ay kailangan pang disiplinahin. Hindi pala ito nagregalo tuwing Valentine's. Umiinom ng direkta sa pitsel, di gumagamit ng baso. Laging sala ang lagay ng hinubad sa laundry. Nag-iimpok ng hinubad sa likod ng pinto sa halip na pera. Laging nag-M L. Hindi nagbapagpag ng higaan bago matulog. Tuwing rest day ay laging nasa barkada. Kung san-san isinasabit ang towel. Laging pumupuso sa post ng iba pero sa post ng prinsesa ay deadma. Hindi minamay day ang prinsesa, puro sipag-sipag lang. Laging lasing, walang time sa mga anak. Kaya naging madalas silang nag-aaway. Ang dating magandang prinsesa ay unti-unting nalosyang na. Laging nakasimangot at laging pagod. Tanging kapag may dumarating lang na order na lang siya napapangiti at kinikilig. Tuluyan nang nakonsumisyon sa buhay ang prinsesa dahil sa bakulaw.